Sa lahat ng mga nasa sales, alam nyo, sa pagbebenta natin, minsan nasosobrahan tayo eh. Minsan sobra ng arte. Ayaw nating maarawan, ayaw nating maghintay, ayaw nating magbiyahe ng matagal, ayaw natin ng mapuyat tayo ng konti, ayaw natin sobrang aga. Marami tayong ayaw. Kaya ending, hindi natin na ma-maximize ang sales natin. Believers, part two tayo. Positive domino effect sa business natin. So, ibig sabihin, when we do one thing sa negosyo natin, nagkakaroon ng domino effect. Effect sa iyong leaders, sa iyong empleyado, sa clients mo, and sa kaibigan ng mga clients mo, hanggang sa bumalik sa business mo. So, ngayon naman, tingnan natin, paano natin siya i-apply sa sales mismo natin. How to three x or even five x or even ten x your sales. Sa lahat ng mga nasa sales, team leaders, o kahit member ka, nag-start ka pa lang. Ano yung isang bagay na aalisin natin? We have to remove to three x your sales. Alam nyo, sa pagbebenta natin, minsan nasosobrahan tayo eh. Minsan sobra ng arte. Tayo din, maarte din tayo minsan eh. Ayaw nating maarawan, ayaw nating maghintay, ayaw nating magbiyahe ng matagal, ayaw natin ng mapuyat tayo ng konti, ayaw natin sobrang aga. Marami tayong ayaw. Kaya ending, hindi natin na ma-maximize ang sales natin. So, dito po pag-usapan natin. There is one thing that you need to remove. Doc, ano yung aalisin natin? Remove the V E A. Ito po, napanood ko to sa isang session siya. So, napakaganda kaya gusto ko share sa inyo. The value eroding activities. Marami tayong activities na pinapagawa sa client natin na nababawasan tuloy yung value ng product natin. Example, this is the best example. Tayo po ay gusto nating magpa-check up. Tama po, lahat tayo gusto nating magpa-check up, lalo yung mga may edad, di ba? Kasi ang pagpapa-check up po, napakahalaga. Mataas ang value niya sa health natin. Alisin ang sakit natin, habang buhay natin, magiging healthy tayo. Kaya ang taas ng value sa mga doctors. Kaya nga pag, di ba, yung prof fee ng doktor, magugulat tayo. Ang, ang laki pala yung prof fee ng doktor pag naoperahan tayo, pag na-confine tayo. Kasi mataas yung value. Question, ilan sa atin na alam ang value na to, pero ayaw nating magpa-check up? Why? Kasi yung pagdadaanan mo, it eroded or they erode the value of medication or the value ng pag-check up. Imagine mo ganito, pupunta ka muna sa doktor, pipila ka o tatawag ko muna, appointment. Hindi ka pa pupunta ngayon. Maghintay ka muna kasi bukas pa ang schedule, doc. Tama? Minsan two days pa. So pag nandun ka naman, pipila ka. Minsan pag number thirty ka, alam nyo, minsan nagpunta ako, cut off, na-cut off pa ako, nalaglag pa si doc. Di ba naka-cut off tayo, babalik ka bukas. So, pagbalik mo bukas, pipila ka na naman. So, bibigyan ka ngayon ni doc ng request para magpa-test, tama? So, pag nagpa-test ka, punta ka naman kay doc sa isang sa hospital. Kasi doon ka magpapacheck ng C B C. Tapos, hintay mo yung results. Babalik ka bukas. So, pagkuha mo na results, tatawag ka uli kay Doc sa assistant niya. Papacheck up po ko. O sige, balik ka bukas. Waiting ka na naman. Ang haba ng process, so sa haba ng pagdadaanan mo, this erodes the value. That's why hindi ka na nagpupunta. Do you know na yun ang nangyayari sa atin? Sa ganda ng produkto mo, tinan mo, ang ganda ng binebenta nyo, ang ganda ng business concept mo, ang ganda ng services mo, sobrang galing. Ikaw mismo ang galing mo as a business owner. Pero bakit walang nag-a-avail? Konti ang nag-a-avail. Because hindi natin tinatanggal yung value eroding activities. Ang daming activities na nagpapababa ng value. Yes, magaling ka, pero ang haba ng oras bago kita makausap. Yes, maganda yung produkto nyo, pero ang dami kong pagdadaanan. Ang haba ng forms. Ilan sa atin yung gustong magpunta sa bank para mag-open ng account na umuwi, na kagaya ni Doc? Sa dami ng mga fill out natin, haba ng pila, tas haba ng fill out mo. Value eroding activities. Maganda na sana eh. Pero ang dami. Bago siya makabili sa'yo ng package, ang dami niya. May landing page tayo. Okay lang kasi mga ganyan. Talagang kailangan natin yan, di ba? Alam nyo, dito sa akin sa I M G, no, sa, sa Rockstar natin, tinatanggal ko talaga yung value eroding activities. Ang daming pupuntahan, punta doon. Sabi nung siya sa akin, Doc, ba't wala ka nito? Ba't wala ka noon? Sabi ko, rekta na. Kung gusto niya mag-kaiser, tumawag siya ngayon sa akin. Nandiyan yung cellphone ko, tatawag ako. Tapos, pag sabi niya, ready na ako, Doc. Yan, mag, ano na kami, usap na, usap na. Pati yung aking team leader, yung aking taga-close. So, ayun na, tapos ka na ngayon. O kung gusto mo mag-join sa I M G, rekta na, tatawagan kita ngayon. Ngayon na kita tatawagan. Wala ka nang maraming dadaan activities. So, ang payo ni Rockstar to three X our sales, remove the value eroding activities. Now, ang task mo ngayon as a business owner, try to review the steps. Baka yung mga team leaders mo, yung mga members mo sa sales, sila mismo nag-i-inject ng mga pagkahababang procedures bago makabili, bago ma-meet, mag-meet up, bago mag-send. Ang dami mo nang hihintayin. Review your sales process. And to assist you or to help your team, o ikaw mismo as a business owner or as a team leader, we can do face-to-face or online business coaching. And pwede rin po akong mag-discuss sa iyong mga team members. I can train your sales team how to three X your sales. P M na sa personal F B ni Doc for your schedule ng inyong seminar. Let's go, let's go! <laughs> Kape po tayo. Kape po.